Bakit ka naman nakangiti?
Natuwa lang ako. Parang nakita ko si Bok sa'yo. Andiyan pa pala siya.
Hindi naman nawala yun. Ganito talaga ako.
Malaki kasi pinagbago mo mula nung
Mula nung nagbalik ang alaala ko. Mula nung nagkapakpak ako. Nag-iba lang ako ng pangalan. Nag-iba lang ako ng anyo. Pero ako pa rin yung Bok na nakilala mo noon. Kung may nag-iba man eh, yung nararamdaman ko para sa'yo. Ang lakas ng tama ko sa'yo eh. At lahat gagawin ko para maramdaman mo yun. Para sa'yo.